Hello mga kainday ko! Ayan, another day, another entry na naman ang inyong Inday Maria. So dahil nga mga kainday ko ay meron kami alis ngayong araw ay talagang nagligpit lang ako ng aking pinaghugasan kagabi. Tapos konting ayos ng mga kalat kasi alam niyo naman ang inyong Inday Maria. Bibihira lang talaga ako umalis ng bahay mga kainday ko at kapag aalis ako ay talagang mayroong lang nagyayaya. Kaya sobrang blessed ko talaga sa mga taong naaalala ko kahit hindi nila ako madalas nakakasama. Ay, taray, may ganun. Pagkatapos ko nga mag-ayos ng mga pinggan mga kainday ko, ay pa-loading-loading muna saglit ang inyong Inday Maria dito habang umiinom ng kape. Sobrang aga po kasi yan mga kainday ko dahil nga sabi ay maaga daw ang biyahe. Agad-agad ko nga binihisan ang inyong Dudong Kalib mga kainday ko. Hindi ko na siya niliguan dahil sobrang aga pa naman tsaka mabango-bango pa naman ang kanyang kilikili at ulo. Ay, taray, may ganar. Inagahan ko din talaga mga kainday ko ang gising dyan kasi nagsaing pa ako ng kanin tsaka nagluto ng ulam. Kasi ang hirap naman kasi pag bumiyahe ka nang walang laman yung tiyan mo. Lalo na ilang oras din mga kainday ko ang biyahe namin. At eto nga, habang pinapakain ko ang inyong Dudong Kalib ay nagloading na naman ang inyong Inday Maria. Kaharap ko kasi dyan mga kainday ko ang inyong Inday Sofia. Nagbilin-bilin lang ako ng mga kung anong dapat gawin. Kasi nga ang inyong Inday Sofia hindi namin kasamang aalis. Medyo nakakalungkot pero meron kasing mas mahalaga siyang dapat unahin at yun ang kanyang pag-aaral. <laughs> Ay taray, may ganar. Ang sabi ko nga dyan kay Inday Sofia, ay bawi na lang siya sa susunod. Ay taray, sana always susunod pa. At ito na nga mga kainday ko, nandito na tayo sa katotohanan. Nandito na kami sa may Balintawak, Ayala. Naghihintay na kami ng bus na aming sasakyan papunta dun sa aming paroroonan. <laughs> Ay taray, may ganar. Isang oras nga kami dyan nagantay mga kainday ko kasi grabe naman pala, iilan lang yung bus na bumiyahe papunta doon. Kaya nung nakita namin yung red na bus na ito ay parang nanalo kami sa loto. Agad-agad kami nagtakbuhan, baka kasi mapuno agad. Pag-akyat nga namin ni Dudong Kalib mga kainday ko ay umentry na kami agad ng video na nasa loob na kami ng bus. Baka kasi isipin nyo ay nakasabit lang kami. <laughs> Ay taray, may ganar. Charis lang po. Inayos nga ni Inday Maria saglit yung kilay niya dyan kasi alam niyo bang nahuhulas na? Merong may mga guhit at merong wala. Oh my gosh. Malalaman mo talaga na ang kilay ay fake kasi kapag pinawisan na, nababawasan na ng ibang parte. <laughs> Ay, taray, may ganar. At habang nasa bus nga kami mga kainday ko, ay talaga namang ini-enjoy namin yung moment na to dahil ang sabi, wala pa daw kami isang oras dito, ay bababa na kami agad. Kaya eto, may pa-video entry na naman ang inyong Inday Maria. Syempre, binidyohan ko din ang aking kasama na si Princess. Hello, Princess! At ito na nga mga kainday ko, kakasakay lang namin ay agad ibababa na kami. Talaga namang magic. <laughs> Pagdating nga namin dun mga kanday ko sa may simbahan, sa may Holy Parish, Holy Family Parish yata to, ay agad-agad na kaming nag-video-video. Akala ko kasi nandito na sila din nag-aantay sa amin. Yung pala ay nandun pa sila sa bahay. Kaya eto, binidyo ko na rin mga kanday ko kasi meron din akong nakitang mga kakanin at ang kukulay niya. Kaya ayan, binidyo ko talaga mga kanday ko para matakam kayo. O ayan, pili na sa may gusto. Ay, taray, may ganun. Akala mo ba ako ang tindera? Sakto pala yung punta namin dyan mga kainday ko kasi fiesta din daw ng lugar nila. Kaya pala may pa-benderitos-benderitos ang kanilang simbahan. Ay, taray, may ganun. Ang gaganda tingnan ng mga puto mga kainday ko. Oh, napakaganda ng combination ng kanyang kulay. Talaga naman ang iyong Inday Maria ay napakahilig talaga sa colorful. Ay, taray, may ganun. Aliw na aliw nga ako dyan mga kainday ko kasi parang pinagtitripan ko yung tindera kasi nga kunyari may ka-video call ako tapos sabi ko, ayan, tingnan nyo na yung ano, kung ano yung pipiliin nyo dyan. Tapos sinabanggit ko pa si Beng Beng. <laughs> Yung pala mga kainday ko ay nagbi-video lang ako, wala naman akong ka-video call. Para-paraan kasi yun, para kunyari meron kang hinahanap, ganon. At ito na nga mga kainday ko, nakita pa namin yung parade ng mga ano, majorette, oh, kaya ayun, binidyo na naman ng inyong Inday Maria. At eto na nga, sinundo na kami mga kainday ko. Akala ko ba doon na kami pupunta agad sa resort? Hindi pa pala. Uuwi pa daw muna pala sa bahay. Tapos tsaka pupunta doon sa resort na aming pupuntahan. Aba, itong mga taong to'y gustong-gustong nagpapagod. Ay, charis, ay ganar. Abay, syempre, makakalimutan ba ng iyong Inday Maria ang entry sa motor? Ay, hindi natin yan palalagpasin mga kainday ko dahil minsan lang yung mga ganitong view, yung kita ang langit at may pagganyan-ganyan pa. Maya-maya nga mga kainday ko ay nagpunta na kami agad dun sa may 4K Gardens kung saan kami magsiswimming. O diba agad-agad nakarating ng iyong Inday Maria. Talagang binivideo ko talaga yan mga kainday ko. Sobrang dami ko talagang ikot ng video at entry. Kasi alam nyo naman, nabibihira lang ako nakakakuha ng magandang view. Kaya sinusulit ko talaga yung mga pagkakataon na tulad nito. Sa gusto pala mag-swimming mga kainday ko dito sa may Santa Maria, Bulacan sa Pagsinag, makikita nyo ang 4K Gardens. Ito nga pala yung mga kainday ko. Oh. Simple lang pero ang ganda kasi napakarami kasing mga halaman, mga tanim na inyong makikita. Ay, alam nyo naman ang inyong Inday Maria ay pag ganitong ang mga tanawin. Ay akit na akit talaga ako, kaya nga hindi ko mapigilang mag-video mga kainday ko kahit maiwan na nila kami. Katwiran ko, nasa loob na naman ako ng resort, hindi na ako maliligaw. <laughs> Ay taray, may ganun. So ito nga, may nakasalubong kami dito ni Dudong Kalib mga kainday ko. At yun nga, binati-bati niya pa si Dudong Kalib kahit nasa malayo pa kami. At syempre, mawawala ba ang entry ng overview? Oh my gosh, daig ko pa naka-drone. Ay, taray, ambisyosa. <laughs> Ang ganda talaga sana mga kanday ko, no, kung nabibidyohan ko yung mula sa taas pababa. Siguro ang ganda-ganda talaga nun, ini-imagine ko. At ito na nga yung mga kasama namin. At ito naman si Iya, ay agad-agad umentry sa liguan.
Mga bata talaga mga kainday ko, pag nakakakita na ng tubig ay wala nang pinapalagpas. Ay, taray, may ganun. At ito na nga sila mga kainday ko, talagang nagsipagliguan na. Wala nga akong balak dyan maligo mga kainday ko kasi nga sabi ko ayoko talaga ng tubig ng pool kasi may chlorine. Pero alam niyo naman ang inyong Dudong Kalib ay talagang tawag ng tawag ng mama. At talaga namang pinipilit namin siyang maligo mga kainday ko kasi takot na takot. Samantalang nung nag-swimming siya dun kay Tito Cholo niya ay talaga namang todo entry sa may swimming pool ni ayaw na ngang umahon. Kaya ito, pinilit ko na nga siya mga kainday ko na sumakay kahit umiiyak siya. Dahil gusto ko talaga sanang mag-enjoy siya na maligo dito sa swimming pool kasi minsan lang to. Kaso ang inyong Dudong Kalib ay hindi talaga nagpatinag. Tinulungan na nga ako dyan ng kanyang ninang Tina kasi nga gusto talaga mailagay siya sa salbabida. Kaso wala din kami nagawa, natigil din dahil iyak talaga ng iyak ang inyong Dudong Kalib. Akala ko pa naman mag-e-enjoy siya kasi ang sabi ko nga sa kanya ay magsiswimming kami, pero kita nyo naman yung itsura mga kainday ko ng bata, oh. Talaga namang luging-lugi. Ang ganda-ganda pa naman ng tubig, sobrang linaw kasi nga nauna kasi kami niyan mga kainday ko. At eto, nabasa na nga ang inyong Inday Maria. Kaya ayun, umahon na lang kami ni Dudong Kalib kasi mamaya magkalagnat pa dahil grabe talaga yung iyak niya. Pero sayang naman talaga mga kainday ko kung hindi siya maliligo. Gusto ko na rin gamitin yung pagkakataon nito na magpasalamat sa mga taong dahilan kung bakit napunta kami dito. Sobrang thank you talaga. Ito nga pala mga kainday ko, ay meron ding sinabay na birthday. Kaya nakakatuwa talaga dahil nakatipid kami sa pagkain. Entrance lang ang binayaran namin tsaka pamasahe. Sobrang saya ko nga mga kainday ko sa pagkakataon na to kasi kahit saglit ay nakalimutan ko yung mga problema-problema. Tapos na-enjoy din namin yung pag-swimming dito. Ang ganda din kasi ng view mga kainday ko. Tapos nakapag-bonding din kami ng asawa ko tsaka ni Bunso. Kaso yun nga lang, kulang, wala sa Ate Sophia. Kaya sabi namin sa susunod na lang. At ito nga yung tinatawag namin na dalawa, oh, habang nag-e-enjoy kami dun sa swimming. Mas gusto kasi ni Dudong Kalib mga kainday ko na dyan lang siya tapos paglaruan na lang yung mga salbabida. At grabe talaga yung muryot niya kahit anong pilit ko mga kainday ko na maligo siya. Kaya ayun, nilalaro-laro na lang namin para kahit papano ay mag-enjoy naman ng bata. Grabe talaga mga kainday ko kung naririnig nyo lang. Sobrang saya-saya niya dito.
At syempre, makakalimutan ba ng inyong Inday Maria ang gumawa ng entry sa Reels? Syempre, kailangan natin sulitin ang mga magagandang view. At eto na nga, may paahon-ahon pa ang inyong Inday Maria. Kala mo naman talaga katangkaran. Ito na nga mga kainday ko, sabi nila lulutuin na daw nila yung sangjop. Kanina kasi mga kainday ko, ay nagtanghalian kami. Ulam namin, inihaw na liempo, inihaw na bangus, tapos inihaw na tilapia. Ang dami-dami talaga nilang dalang pagkain. Kaya sobrang nakakatuwa naman talaga. Thank you so much po, Ate Edna, kaya Junior, Maring Tina, tsaka Paring Jeff, tapos Eliana and Lalet. Ayan, binanggit ko na lahat. Tapos syempre, makakalimutan ba si Jenny Lynn? Syempre, hindi. Gluto na nga dito mga kainday ko dahil nga nagpaplano na kaming mag-slide doon. Alam nyo ba na first time kong mag-slide, if ever gagawin ko talaga mamaya. Kaya ang inyong Inday Maria, ito, do kumukuha talaga ako ng lakas mga kainday ko kasi marami po talaga ako kinakatakutan. Takot ako sa matataas na lugar. Hindi ko po talaga yun kaya mga kainday ko. Nangangatog po talaga ang aking buong katawan. <laughs> Ay, taray, may ganon. At eto na nga mga kainday ko ang entry namin sa slide. O kita nyo naman, napakaganda talaga ng view mga kainday ko. At ayun na nga, nagpa-video na ako sa taas. Nakala mo ba'y pagkagaling-galing? Ang sabi ko nga dun sa kasama ko, ay siya nang mauna. Kasi kung magkaanuhan man, ay merong mauunang mahulog bago ako. <laughs> Ay, taray, may ganon. Ang tagal ko nga dyan makababa mga kainday ko kasi nga talagang iniipit ko yung legs ko dahil natakot na takot talaga akong ma-slide. Kasi kitawa talaga nila dyan dahil alam nyo na yung Inday Maria maubusan na ng hininga sa kakatawa. At ayun na nga yung nag-video sa amin sa taas, oh, may pa-entry pa. At syempre, mawawala ba ang entry ng inyong Dudong JR sa slide? Abay, meron yan at napakabilis pa nga talaga naman to. Kala mo ba hinahabol? So yun na nga, kailangan namin umahon at kakanta na namin ng happy birthday ang celebrant.
Na birthday mo pa! Happy birthday! Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
Birthday mo pa!
Happy na birthday mo pa!
Birthday mo pa!
Happy birthday!
So ito na nga mga kainday ko, kailangan na natin bumalik sa katotohanan na kailangan na nating umuwi, tapos na ang masayang araw at sana sa susunod ay meron pa ulit. Ayun, sa lahat ng mga nanood ng aking long video, tinapos hanggang dulo, maraming maraming salamat sa inyo. Huwag tayong humintong mangarap at pasalamatan natin ang mga taong handa tayong suportahan sa journey natin sa mundo ng pagiging creator. Thank you!